Masayang buhay sa pangalan ng ating Panginoon. Lagi po nating tatandaan, sa bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Sa pagkakataon pong ito, tuloy-tuloy po ang ating pong pagtalakay sa mga salita ng Diyos na umaasa po ang iyong lingkod sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu ay patuloy po niya tayong maihanda upang sa gayon ay anumang oras na ang ating Panginoon ho ay ika nga ay magbalik o kaya ay magpakita, tayo po ay handa upang sa gayon ay makapiling niya. O kaya naman po ay handa po tayo na kung saan ika nga kapag dumating po yung ating kamatayan, masasabi nating, Lord, nagawa ko ang iyong kalooban. Ayan. So, ngayon po sa pagkakataong ito sa ating pong patuloy na pagtalakay dito lamang po sa ating pong channel, ay meron po tayong bagong pag-uusapan, walang iba kundi po ang Three Ways of Disciple Making. Yan. Tatlong paraan ng paggawa ng alagad ng ating Panginoon. At meron po tayong tatlo na bibigyan po ng pansin. Una ay ito pong traditional disciple making. Ayan. Ano po ba itong traditional disciple making? Bakit sinasabi po natin na ito ay traditional? Sapagkat ito po ay karaniwan na ginagawa o paraan sa ating pong panahon. Katulad po ng ating pong kinamulatan, ano, ang paggawa ng alagad ng ating Panginoon, siyempre, yan po ay nagsisimula na ang isang tao po ay patanggapin natin sa pangalan po ng ating Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas. At pagkatapos po noon ay iimbitahan po natin sila sa ating pong kapulungan upang dumalo ng gawain at patuloy po na dumalo sa iba't iba pong mga activities sa loob po ng isa pong samahan. Ayan. At gayon din po, siyempre habang tumatagal ay tinuturuan po natin sila na manalangin. Ika nga ang sabi, ang discipleship daw po ay life impartation. Kaya po yung isang natukahan na gagawa po ng alagad ay gagawin po siyang modelo ng kanya pong bagong akay. Ayan. Kaya kung ano po yung ginagawa po ng kanyang ika nga ay disciple maker, ay yun po yung kanyang gagawin doon naman po sa kanyang bagong akay. Ayan. Kaya kung siya po ay mapanalanginin, mapanalanginin din po yung kanyang gagawin na tagasunod. Okay. Gayon din po, ano, so siyempre kung Kinakailangan niya dumalo sa mga gawain at siyempre naroon dapat yung taga-akay niya, no? At hindi lamang po yung dumalo sa lahat po ng gawain at siyempre kailangan din po siya ay maging maagap sa lahat po ng mga gawain. Napakaganda po, ano po? At gayon din naman po, kinakailangan din po siyempre, nagbabasa po siya ng salita ng ating Panginoon, no? Siyempre, yan po yung tinatawag na mga itinuturo kung paano sumunod o maging alagad ng ating Panginoon. At hindi lamang ho yung pagdalo at pananalangin, tinuturo din po sa isa pong alagad yung tinatawag pong pagsuporta sa gawain ng ating Panginoon tulad po ng pagbibigay po ng ikapo at mga handog para po sa gawain ng ating Panginoon. Napakaganda po yan. Ano po? At gayon din po, hindi lamang po yun, kundi tuturuan din po siya na mag-Bible study at mag-akay din po ng mga kaluluwa sa pangalan po ng ating Panginoon. At hindi lamang po yun, kundi tuturuan din po siya na mangaral po ng salita ng ating Panginoon, mag-witness sa pangalan ng ating Panginoon. Di po ba? Napakaganda po, ano? Okay, kaya lang ho, sa pagdaan ng mga panahon, ito po yung minsan talaga ay ika nga, ay hindi po naiiwasan at talagang ito po yung realidad na sa pagdaan ng mga panahon ay marami ho ang ika nga ay tumatalikod at nagbabackslide, ano? At minsan pa ay wala na hong balikan talaga yon. Pero yung iba ay on and off sa kanilang pananampalataya. Ayan, yan ho yung tinatawag kong traditional disciple making. Although, meron din po yung tinatawag ika nga na mga basihan din po sa Biblia. Lahat naman po yan, meron tinatawag na supporting verse. Ano? Ayan. So, subalit po, ang isa pong nakalulungkot, ano, eh, meron pong nakaligtaan ito pong mga tinatawag po ng mga disciple maker at isa po ako doon, ano, na noong panahon ay dinaanan ko po yan, no. At yun nga po, alam na alam ko po na may nakalimutan kaming mga tagagawa o kaya ay mga tagatupad o tagapag-implement nitong tinatawag na traditional disciple making, ano. Ayan. Ano po yung nakaligtaan o nakalimutan po namin? Ayan, ito po yung tinatawag na hindi ho namin pagdaan doon po sa tinatawag na tamang proseso sa paggawa ng alagad ng ating Panginoon ayon sa pamamaraan ng ating pong Panginoong Jesucristo at hindi ho sa pamamaraan ho ng tao. Bakit? Saan po ba yan, Pastor, matatagpuan? Ayan, ito pong tinatawag pong pangalawa na paraan sa paggawa po ng alagad ng ating Panginoon. Ito po yung na paraan naman po ito o yung tinatawag na physical or literal disciple making. At wala pong iba na gumawa po nito ay ang atin pong Panginoong Hesukristo. Kaya ito po yung ating pag-uusapan sa ngayon, ano? Kung ano naman po itong literal or physical disciple making. Ayan. Ito po, basahin po natin ang Luke chapter 14 Medyo nag-shortcut lang po tayo ng kaunti kasi karaniwan naman po ay alam po ng marami yung pong traditional disciple making. Ayan. Dito po sa Lucas chapter 14 verse 25, ito po yung tunay ha. Tunay na dapat po na maunawaan ng isa pong tagagawa ng alagad sapagkat ito po ay mula sa ating Panginoon. Ha? Ibig pong sabihin, kapag hindi po dumaan dito, hindi po siya kinikilala ng ating Panginoon na tagasunod o kaya alagad. Medyo po masakit ng kaunti ito, pero ito po ang katotohanan, no? At ako po ay dumaan dito, no, sa katotohanan ito. Nung una hindi ko po ito matanggap, pero sa tulong at gabay po at pagtuturo ng Banal na Espiritu ay natanggap ko po. Talagang kinakailangan dumaan po talaga dito. Ayan, basahin po natin ang Luke chapter 14 verse 25. Sabi dito, at nagsisama nga sa kanya ang lubhang maraming tao at siya'y lumingon at sa kanila'y sinabi. Pansinin po natin, ano, napakarami pong tao ang sumama sa ating Panginoon. Pero hindi nangangahulugan na sumasama sila sa ating Panginoon, eh tagasunod o alagad na sila ng ating Panginoon. Ha? Hindi ho nire-recognize ng ating Panginoon na susunod-sunod na kay Kristo, kaya sasama-sama na, eh, alagad na po siya ng ating Panginoon. Kaya ito, nagbigay ng challenge ang ating Panginoong Hesus sa sinumang tao na talagang seryoso, ha, na susunod sa Kanya. Ito po yung ibinigay niya pong mga kinakailangan gawin ng isa pong tao, no, na susunod sa Kanya. Ayan. Okay, sabi po dito, pero bago po natin ito basahin, ano, itong verse 26, ano po ba itong literal or physical disciple making? Kaya po natin ito tinatawag na literal or physical disciple making dahil po ang susundan, ha? Ang susundan po ng mga tao noong panahon ay walang iba po kundi ang ating Panginoon. Pag sinabi hong literal or physical, ay physical ho itong susundan. Okay, physical ho siyang nahahawakan, literally na nakakausap face to face, at yun po ay nakakasama kahit saan pumunta. Ayan, ibig kong sabihin yung mga tao ay talagang susunod physical, no? Literally susunod sa ating Panginoon kahit saan naroon ang ating Panginoon ay naroon din naman ho yung mga alagad o mga tagasunod ng ating Panginoon. Ayan. Kaya ito po, tingnan po natin itong verse 26, basahin po natin. Kung, sabi dito, kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot, oh, sabi dito, sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae, at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, Oo, at pati na rin sa kanyang sariling buhay man ay hindi siya maaring maging alagad ko. Matindi po, ano? Matindi ho yung dinidiinan ng ating Panginoon. Hindi maaring maging alagad ko. Hindi maaring maging tagasunod ko, sabi ng ating Panginoon. Matindi po ito, no? Matindi po ito. Kaya kung kayo po ay seryoso, ha, sa pagsunod sa ating Panginoon, focus. Kailangan po natin ng focus, ha? Kahit sino pa man tayong tao, maaaring sabihin natin, Pastor, ako po ay tapos po ako ng paaralang Biblia, doctorate po ang aking natapos, alam ko po ang lingwahe po ng Hebrew, Aramaic, at maging Latin, at saka itong Griego. No comment po ako diyan, ha? No comment ako diyan. Ang pinag-uusapan po natin ay ang tanong na ng ating Panginoon, no? Maaaring sinasabi ng ating Panginoon, walang problema <laughs> kung meron kang alam yan, kasi marami namang alam ang mga tao ng mga panahon, katulad po ng mga eskriba at Pariseo. Pero ang sabi ng ating Panginoon ay ito nga, ha? Ito ho, yung verse 26, binasa na ho natin kanina. Sabi ng ating Panginoon, hindi siya maaaring maging alagad ko. And verse 27, sino mang hindi nagdadalang kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Hindi talaga, mga kapatid. Hindi talaga, ano? Ayan. In verse 33, ang sabi po dito, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay hindi maaaring maging alagad ko. Hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay hindi maaaring maging alagad ko. Ito ang sabi ng ating Panginoon. Lahat ng kanyang tinatangkilik. Oh. Kaya yung iba, sinasabi nila na yung ikapo o kaya yung handog, eh, hindi na daw angkop sa atin nung panahon. <laughs> Mga kapatid ko, ha, <laughs> yun ho, 10% lang at saka ho, ika nga, bahagi ho ng yung sinasabing abuloy o kaya ay handog, ano? Eh, ang sabi nga ng ating Panginoon, yung buong tinatangkilik, ano? Ayan. So, ang sabi ng ating Panginoon, kung ang sino mang tao hindi marunong tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik, hindi talaga eh. Ngayon, sabihin natin, maaaring sabihin natin, eh, Pastor, hindi naman yan ganyan. Eh, word for word, literally. Kaya nga literal eh. Ayan. So, aralin na lang po natin, ano, hayaan nyo na lang muna kayo ang tumuklas. Aralin nyo na lang ho nung panahon ng ating Panginoong Hesus kung paano ho sumunod sa kanya ho yung mga tagasunod niya, mga alagad niya na naging mga apostol na sa atin nung panahon ng panahon ho ng ating Panginoong Kristo, no? Aralin na lang po natin. Ito babasahin ko po sa inyo yung sinabi ho ni Apostol Pedro, ano, dito po sa Matthew chapter 19, no? Merong sinabi dito si Apostol Pedro sa verse 27. Ang sabi dito ni Apostol Pedro, mga kapatid, na magkagay sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, "Narito iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga baga ang kakamti namin?" Si Apostol Pedro na po mismo ang nagpapatotoo na sinabi niya, iniwan nila ang lahat, ano? Sabi dito, iniwan namin ang lahat. Oh, ay di ibig sabihin, no, confirm ho itong sinasabi ng ating Panginoon sa Luke 14. Ito po yung kanila hong panahon. Ito ho yung tinatawag na pangalawang paraan ng tinatawag na paggawa ho ng alagad ng ating Panginoon. Literal talaga, literal talaga ho yan. Physical ho talaga. Ayan. Kaya kung ikaw ay nasa panahon ng ating Panginoong Kristo ng mga panahon, eh ganito din po yung gagawin ninyo. Ha? Ganito din po yung gagawin po natin. Ayan. Okay? So ito ho yung paggawa ng alagad ito yung paraan ng ating Panginoon sa paggawa ng alagad sa kanyang kapanahonan. Okay. So number 3 ay spiritual disciple making. Eh, pastor, ano naman yung tinatawag na yan na spiritual disciple making? Ay, siyempre po, alam po natin pagka sinabing spiritual, ay hindi na po natin nakikita yung atin pong susundan. Tama, kaya nga po spiritual eh. Ngayon po, yung pong tinutukoy po dito sa Lucas chapter 14, ay hindi na rin po ito literal ang application po nito, no? Ito po ay tumutukoy po sa tinatawag na spiritual na application, no? Kaya kung nais po natin ng mas malalim o kaya further o kaya details na pag-uusap patungkol po dito, ay willing po ako na kayo po ay makausap, kayo po ay maturuan ng mga katotohanan patungkol po sa salita ng ating Panginoon para magamit po natin at maunawaan po natin itong tinatawag na Luke chapter 14 verse 25, 26, 27 and verse 33. Alam niyo po, ito po ay hindi naman sa tinatawag pong pagmamalaki o kaya pagyayabang. Wala ho tayong dapat ipagmayabang dahil ang lahat po ng karunungan ay mula po sa ating Panginoon. No po. So ako po ay nag-research din po ako sa YouTube at wala po akong ika nga ay namasdan na binigyan talagang maigi ng emphasize ito pong Luke 14. Kung meron man ay iisa lang ho yung akin pong nakita, pero normal lang ho yung tinatawag na explanation. Pero pagdating ho sa tinatawag na application, ay dapat po ito ay inia-apply po niya sa kanyang buhay. No po? So yun po yung ika nga na nakita ko pong pagkukulang.
Kaya po kung kayo po ay interesado na maunawaan po ng maayos at mabuti, it pong Luke chapter 14, verse 25, 26, 27, and 33, ay mas maganda po na tayo po ay mag-usap-usap. Ano po? Magkapagkwentuhan lamang o kaya gusto po ninyo ng mentoring, ay ako po ay willing po na magsadya sa inyo ho at kayo po ay kausapin patungkol po dito sa tinatawag na Great Commission ng ating Panginoon. Sa pagkatandaan po natin, ang inutusan lamang ng ating Panginoong Hesus na humayo sa buong sanlibutan at gumawa po ng alagad ay walang iba kundi po ang 11 na alagad ayon po sa Matthew chapter 28 verse 16 to 20. Ayan. So kung isipin naman po natin, ano, doon po sa Acts, no? Yung po sa Book of Acts ay hindi ho sila ho inutusan na gumawa ho ng alagad. Kundi ang sabi po doon ay maging mga witnesses, no? Magpatotoo, no? Na ano po yung papatotohan nila na si Kristo Jesus ay muli hong nabuhay na maguli at pagkatapos na nabuhay na maguli ay umakyat po sa langit. Yun po yung pagiging witness, no po. Pero iba ho yung tinatawag ho na commissioning. Dahil ang kinomisyon po ng ating Panginoon ay ang 11 alagad lamang. At pagdating po sa panahon ng mga Hentil naman ay ang iniatasan ng ating Panginoon, gumawa po rin siya ng isang alagad at wala pong iba kundi si Apostol Pablo. At si Apostol Pablo po, siya po ang nag-carry ng mission, ng Great Commission sa mga Gentiles. Tandaan po natin, ang mission po ng 11 kasama si Apostol Pablo, ika-12, ay ang buong sanglibutan. Tandaan po natin, ang 11 ay para sa Israel lamang at ang nag-iisang apostol ng mga Hentil na ginawa na alagad ng ating Panginoon ay isa lamang at yan ho ang ating pong apostol. Kaya po sa ating pong pagtatapos ay patuloy po akong nag-aanyaya na kung kayo po ay interesado na maunawaan po itong, mas lalong maunawaan po natin itong tatlo po nating tinalakay ngayon, the three ways of disciple making, ay willing po ako na kayo po ay turuan sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Nawa po ay nadagdagang muli ang ating pong mga karunungan at kaalaman sa gabay at pagtuturo po ng Banal na Espiritu. Maraming maraming pong salamat. At sa mga hindi pa po nag-subscribe at nag-share, ay sama-sama po nating ibahagi ang salita ng ating Panginoon. To God be all the glory and praise, and God bless us all.